Tapos kapag ano-ano pa yung ibang...
Putang ina mo.
Hi guys! So, alam naman natin na malapit na yung birthday ni Papa. At dahil birthday nga ni Papa, syempre lagi tayo nagbibigay ng cake. Nakaraan taon, di ba, naalala nyo yung binigay natin sa kanyang cake, eh, kaldero.
Batangas. And they're taking advantage also dun sa mga na mas malaki po yung
Yan. O bakit? Bakit matigas?
Ano yung tanggalin mo yung
incentives. Sa
Ano?
ano, hindi ano.
Manila, they get around 7 years of tax incentives.
Ayaw nga eh.
Hindi, ano mo kasi.
O paano?
Pag ganito.
This, gaano po kaya katagal bago natin masimulan ang
Oh. Bakit?
Bakit ganito matigas?
proyekto ito? Sa
Putang ina mo.
Eh kaso ngayon, wala na naman ako maisip, naubusan na naman ako ng oras. So, ang meron lang kami dito sa bahay ay ito lang. Balutin na natin ng chocolate yan, guys. Final touch. So guys, ready na yung cake ni Papa. Tara, punta natin sa <laughs> kwarto. Sakto natutulog siya, gigisingin natin siya. Happy birthday, Papa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Birthday kiss.
Happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, you.
Mag-wish ka, huwag mong sabihin.
Thank you, birthday.
Happy birthday. Tikman mo yung cake na pabinigay nila Ate Mona. Ha? Happy birthday.
Happy birthday.
Oh, mag-thank you ka sa lahat ng mga ano.
Muna, happy birthday. Ay, happy birthday. Maraming salamat.
Pinaka ano, masarap na cake. Happy birthday.
Happy birthday.
Oh, anong sabihin mo sa kanila?
Maraming salamat sa inyo. Putang ina nyo. God bless you.
<laughs> Happy birthday. Happy birthday. Tapos, pagkatapos nung ano yung birthday, anong cake?
Anong cake to? Putang ina mo. Putang ina mo. Ang tigas. Anong cake yan? Putang ina, puro taba. Putang ina mo.
Naalala ko, paborito mo yung taba ng bangus eh.
Putang ina ka, bangus.
Wow.
Ayop ka. Walang birthday. Tangina yan. Bango sa birthday. Puta cake ba?
Oh, isa pa!
Hindi na.
Isa pa! Ay, ang sarap nito.
Putang ina.
Ito yung pinakamasarap na cake.
Gago. Kainin mo. Tangina mo.
Ano, anong lasa? <laughs>
Putang ina mo. Malansa, tangina ka. Ayop ka. Pag ako, putang ina mo ka, hintayin mo ang ganti ko, putang ina mo.
Masarap.
Tawan-tuwa ka, putang ina mo ka.
Ang sarap ng cake mo.
Masarap. Malansa.
<laughs> Pero bibigyan kita ng totoong cake sa birthday mo na.
O, yun, pwede yun. Tang ina mo.
<laughs>
Tang ina ka, ayop ka.